Sa karugtong ng ating kwento, sa bulwagan ng pagsusulit. Pinag-uusapan ng lahat ang ating bida, hindi sila makapaniwala na ang isang tao ay kukuha ng pagsusulit. Ito daw ay isang kalokohan, ang pwede lang daw na kunin na pagsusulit ng tao ay pharmacists. Ito daw ang kauna-unahan sa kasaysayan. Napahawak ulo na lang ang ating bida, ang lahat daw ay nakatingin sa kanya na para bang kaaway daw siya ng mga ito. Sinagot siya ni Sakura, ang ating bida daw ang unang tao na kukuha ng pagsusulit bilang shaman, kaya, malamang na ipinapalagay nila na may gagawin ito. Nagtatakang nagtatanong ang ating bida kay Sakura, kung talaga bang siya ang kauna-unahan dito. Sumang-ayon dito si Sakura, ang tao daw ay may isang klase, na kung tawagin ay pharmacist. Kagaya ng mga beastman ay shaman, at ang elven ay awakeners. Wala daw ditong patakaran at hindi pinagbabawal ang mga tao na makilahok. Ngunit sa ngayon, ang kaugaliang ito ay sinusunod, ang tatlong klase na ito ay may kanya-kanyang pangkat, at ang pagpasok sa pangkat na ito ay natural na makikita bilang isang panunukso. Pabulong na sumagot ang ating bida kay Sakura, hindi daw ito pwede. Ang gusto lang daw niya ay mapapurified ang kanilang cardilas, hindi para makagalit ng kung sino man. Naiintindihan daw ito ni Sakura, wala naman daw silang nalalabag sa patakaran. Pwede daw ito basta naniniwala sila na ito ay nasa tama. Nagsalita ang isang Northern Shaman na katabi ng president, hindi daw siya tumututol sa desisyon ng kanilang president, ngunit, tinatanong nito sa president, kung itatakda daw nila ito, hindi daw ba ito makakaapekto sa karangalan ng pangkat ng Beastman Shaman. Bilang vice president, nagdududa din daw ito kung nakakagawa ng potion ang taong iyon. Wala man lang siyang basic na tungkod. Ang pangalan nito ay Ilspig, na may titulong Northern Shaman Association Vice President, Antas, Blue Shaman. Nagtanong ang president dito, sinasabi niya na pinahiram nito ang kanyang tungkod, hindi daw ba? Ang punto daw ngayong pagsusulit ay para makita kung kaya nitong makagawa ng potions. Curious daw siya sa potential nito. Napapaisip pa ito, na saglit lang daw iyon, kaya marahil walang nakapansin, ngunit ramdam daw nito ang magic wave na nagmumula sa ating bida. Nakikita daw nito ang kaparehong potential na kagaya ng henyong shaman na si Kevin. Tumatawang sumagot ang vice na mukhang baboy damo, nagpapatawa daw ba ito? Ang batang tao daw na ito ay hindi mahahalin tulad sa batang henyo. Hindi daw ito karapat-dapat na maging utusan na kagaya ng kasama ni Kevin na bagong disipulo nito na ang pangalan ay Sandals.
Naalala naman ng president na may bagong disipulo din daw ni Kevin ang nandito, ito daw ba ay si Fulin? Sumang-ayon dito ang vice na mukhang baboy damo, ito daw si Fulin ay ninanais na makuha ang first place, ito naman daw ang dapat na tamang gawin nito. Kahit daw si Kevin ay pinagmamalaki ito sa lahat, sinasabing ito daw ay mas henyo pa sa kanya nung bata pa siya. Pinapakita ang status ng batang pusa, lahi, night cat, pangalan, Fulin, class, salamangkero, naghihintay para sa pagsusulit ng shaman. Nag-uusap-usap ang mga salamangkero sa paligid, nandito din daw pala ang bagong disipulo na babae ni Kevin. Sobrang bata pa daw nito, mukha daw isa din itong henyo. Nakagawa na daw ito ng potion nitong nakaraang taon. Ngunit ito daw ay sobrang bata pa at na-disqualified dahil sa age restriction. Ngayon daw target nito ang first place, dapat daw siya ay talagang isang henyo. Sa kanila naman daw, kung makapasa sila sa pagsusulit, masasabi nilang maswerte na sila. Naririnig ni Fulin na siya ay pinag-uusapan ng mga salamangkero sa paligid niya. Bumuntong hininga ito, at nagsabi, na napakaingay ng mahihinang mga ito. Nagsalita na ulit ang Vice President na baboy damo. Ang pagsusulit ng mga shaman ay magsisimula na daw. Ang mga hindi daw kasali ay kung pwede ay umalis na. Ang lahat ng kasali ay pumunta na sa kanilang posisyon base sa kanilang numero na binigay kanina. Sabi ng ating bida kay Sakura, siya daw ay number fifteen, pupunta na daw siya. Kumaway naman si Sakura na parang good luck charm ng isang pusa na nilalagay sa tindahan, sinasabi pa nito na maghihintay daw siya sa labas. Tinignan ng ating bida ang kanyang numero at hinanap ito sa mga nakasulat na numero sa sahig. Nahanap na niya ito. Subalit nasa tabi niya pala ang batang pusa na si Fulin. Masayang nagpakilala ang ating bida dito, habang iniisip na pwede niya itong maging kaibigan kasama si Sakura. Iniisip pa ng ating bida na cute daw itong beast girl. Ito daw ay kakaiba kumpara kay Sakura. Mayabang naman siya nitong pinagsabihan. Isang tao daw na kukuha ng pagsusulit ng shaman, ito daw ay nagpapapansin lang sa iba. Naasar ang ating bida sa kanyang narinig, sa pamamagitan ng kanyang matalas na bibig ito daw ay kapintasan. Nagsalita na ang president at nagtanong sa lahat kung nasa pwesto na daw ba ang lahat. Sa pagsusulit daw bilang shaman, susubukan daw ang kanilang pangunahing kasanayan sa shaman. Kailangan daw nilang makagawa ng potion ng mag-isa, dahil pinili daw nila ang landas para maging isang shaman, alam daw nito na handa sila para dito. Nagulat bigla ang ating bida, dahil biglang umangat ang sahig na mistulang lamesa. Inasar pa ng pusa ang ating bida, wala daw ba itong alam kung ano ang Shaman's Refining Station? Kung maari daw umuwi na lang daw ang ating bida.
Makikitang kumpleto na ang mga sangkap sa lamesa at nagsisimula ng gumawa ng potion ang pusa, habang ang ating bida ay nakatingin lang dito. Halos pumangit ang mukha ng ating bida sa galit sa kanyang narinig sa pusa. Pinagsisigawan pa nito sa kanyang isipan na iwan na daw siya nito. Binaling na ang tingin ng ating bida sa kanyang harapan, ang mga kagamitan at sangkap na nandito ay makaluma, kumpara daw sa kanyang mundo, na ang halos lahat ay otomatiko na ang pagkagawa, gaya ng mga napapanood daw niya sa video. Nagsalita ulit ang president, na ang vice president daw na baboy damo ay magpapaliwanag ng mga detalye ng pagsusulit. Pumagitna ito at hinampas ng dulo ng tungkod ang sahig na naglabas ng mahika na pumulibot sa paligid. Nagtinginan ang lahat sa itaas na parang may nakita sila doon na kinagulat nilang lahat. Tinignan naman ng ating bida ang papel na hawak niya kanina na tanging number lang ang nakasulat. Ngunit ngayon ay isa ng pagsubok na kailangan niyang gawin. Nakasulat dito na kailangan niyang makagawa ng basic potion skill, tatlong energy potion sa loob ng isang oras. Napakamot ulo ang ating bida at palingon-lingon sa kanyang paligid na animoy nangongopya sa kaklase sa araw ng test. Sa isip-isip pa nito, para daw makagawa siya ng tatlong basic energy potion sa loob ng isang oras, kailangan daw niyang tignan kung paano ang ginagawa ng ibang kasali dito. Sinasabi ng president, na ang unang paraan ay pumili ng materyales sa refining table, mayroong daw ditong iba't ibang mga materyales. Ang isang tiyak na antas daw ng kaalaman ay mahalaga. Halos lahat daw na baguhan ay hindi alam na may siyam na uri ng materyales para sa basic energy potion. Kapag nagkamali dito kahit isa, ang tamang potion ay hindi magagawa, kaya daw marami ang natatanggal dito sa pagsusulit. Makikitang umiiyak na lang ang mga kalahok dahil hindi sila makagawa ng tamang potion. Napapatingin na lang dito ang ating bida, at sinasabi pa nito na marami daw sa mga ito na hindi alam kung ano ang pipiliin. Napalingon ang ating bida sa pusa, nagsasalita kasi ito, na ang normal daw na paggawa ng potion ng isang salamangkero, ay dapat daw ay una pa lang ay naihanda na nito ang mga materyales ng mas maaga. Nakakaawa daw ang mga ito, dahil hindi daw man lang nila tinandaan ang mga basic na materyales para sa simpleng potions. Pinapakita na nakumpleto na ng pusa ang pagpili ng mga materyales. Masayang namamangha ang ating bida na nakatingin dito, dahil mabilis daw nitong nakumpleto ang mga materyales na kailangan. Pinagmamasdan nito ang bawat ginagawa ng pusa kahit na ang paglabas nito ng kanyang tungkod.
Iniisip naman ng pusa, ang pagkapasa daw niya ng first place ang kinakailangang requirement na binigay sa kanya ng kanyang master na si Kevin. Kailangan daw niya itong matapos, nakatingin ang lahat sa kanya na namamangha. Inaasahan naman daw ng Vice President na Baboy Damo, sa isang disipulo ni Kevin, na ito ang nangunguna sa pagsusulit. Dugtong naman ng President, ito daw ay may katiyakan at bilis na nakakamangha. Ang pagsubok daw para sa kanya ay parang madali lang. Ginamitan na ng mahika ng pusa ang kanyang napiling materyales, lumutang ang lahat ng sangkap sa kanyang paligid. Namangha ang ating bida sa kanyang nakikita, sinabi pa nito sa kanyang isipan na itong pusa ay may matulis na dila, ngunit ito daw ay kamangha-mangha. May naisip bigla ang ating bida, gagayahin daw niya ito. Ginamit na nito ang kanyang kakayahan na divine eye na mag-aanalisa sa kanyang target. Sabi ng president ang paghusga ni Kevin dito sa pusa ay tama. Ang paggamit daw ni Fulin ng mahika ay mas ilan, sumang-ayon naman dito ang vice president na Baboy Damo, ito daw ay magiging isang pinakamagaling na shaman sa hinaharap. Makikitang naghahalo na ang mga materyales na ginagawa ni Fulin sa ere. Isa-isa na nitong nilalagay sa lalagyan. Habang nakikita ito ng president, sinasabi pa nito na ang susunod na gagawin dito ay ang pinaka-importante at huling pamamaraan. Ito daw ay ang pag-refining. Makikitang naglalabas na ng mahika ang pusa sa kanyang tungkod, para ma-refine ang kanyang ginawang mga potion. Sinasabi pa ng president, ang refining daw ang pinakakritikal na proseso sa paggawa ng potion. Ang paghalo ng materyales na may mahika na sumusubok sa mahiwagang kapangyarihan ng isang tao. Ito daw ang pinakahuling pagsubok, para kay Fulin, wala daw itong pro-problemahin dito. Iniisip pa ng president, kung mangyayari ang mga bagay tulad ng inaasahan, si Fulin daw ang makakakuha ng first place ngayon. Bigla naman napatingin naman ito sa ating bida, nagtataka ito, kung bakit hindi pa daw ito nagsisimula, ano daw kaya ang ginagawa nito. Ginamit na ng pusa ang pag-solidification para sa kanyang potions na ginawa. Maya-maya pa nagtaas na ito ng kamay, siya daw ay tapos na. Natatawa pa ito sa kanyang isipan, napakadali daw nito, siya daw ang pinakamagaling, nilalagay niya ang kanyang pangalan sa taas. Binabati naman siya ng president, kung tapos na daw ito, maaari daw muna itong mag-antay hanggang matapos ang pagsubok para tignan ang kanyang nagawa.
Nadidismaya naman ang pusa sa kanyang narinig, bakit daw pa kailangan niyang maghintay para sa iba? Nagulat ito nang maibaling ang tingin sa ating bida. Pag-alit itong nagtanong dito kung bakit siya nito tinitignan. Manyakis daw ba ito? Makikitang nakumpleto na ng ating bida ang pag-analisa sa pusa gamit ang Divine Eye. Sumagot na lang ang ating bida wala daw at nagpasalamat. Sinabihan siya ng pusa na magsimula na daw ito, wag daw itong mag-aksaya ng oras. Kahit na daw marami pa silang oras, hindi daw nitong magagawang. Napatigil ito sa kanyang sinasabi, at nagugulat sa kanyang nakikita. Pati ang President at Vice President ay nagulat. Makikitang hawak ng ating bida ang tungkod na hiniram niya sa President, na may notification, kung gusto daw ba ng ating bida na i-optimize ang nasuri na mga aksyon. Sumang-ayon ang ating bida, habang tinataas ang tungkod, sinasabi sa kanyang sistema na ang tamang materyales ay otomatikong napili, at ito'y otomatikong dudurugin. Ang makapangyarihang pagre-refinement ay pinoproseso. Nagugulat na napapaisip ang pusa, dahil nagawa daw ng ating bida ang pagpili ng mga materyales at pagdurog ng mga ito ng sabay. At ngayon pati ang pagre-refining. Hindi niya daw alam na meron daw ganitong kapangyarihan ang ating bida. Nagulat na namamangha naman ang Vice President na baboy damo, na tinatago daw ng ating bida ang kanyang kapangyarihan. Pagkatapos daw nitong pumili at durugan ng sabay at ngayon refining, ito daw ang pamamaraan na pinakita ni Kevin noon nang ito ay kumuha ng pagsusulit ng bata pa, tinawag niya itong, pinadali ang pagproseso, ito daw ay hindi magagawa ng walang pambihirang mahiwagang kapangyarihan, pwede daw bang kapantay na nito si Kevin sa pagiging henyo. Makikita ang malawak na saklaw ng mahika sa paligid ng ating bida, habang ginagawa ang mga potions nito. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.